Yun yung, asan yun sa ano?
MRI.
Ano ba yung MRI?
MRI, lumbar.
Ano ba yung MRI mo?
Saan pa po kayo galing?
Okay, 1, 2.
Novaliches. Diyan lang kami sa may ano, SM Nova, malapit.
Ito. Ito medyo malinaw na malinaw. Kitang-kita nyo naman yung mga nag-extend. In-explain na ba sa inyo to tayo? Yan, oh.
O yung may yung result, nandyan din yung result.
Hindi ko na matandaan eh.
Pakita mo yung result.
Hindi ko na
Ano, nandyan yung ano.
Hindi nyo maintindihan.
nakalimutan.
Hindi maintindihan.
Hindi ko
Sige, mas i-explain natin ng maayos. Mas lalawakan natin para...
Oo.
Ilang taon na kayong gigewang-gewang lakad ni tatay eh.
Oo.
Ba't wala din ano?
Pero may, ala ba dyan? Eh, eto na lang pala.
Kunti.
Akala ko. Eto na lang.
Yan yung unang ano, x-ray nung unang ma-feel ko, x-ray lang sa Bernardino. Pati dito, yung ankle ko dito, akala dito nang gagaling.
Eto yung
Dahil na-sprain ako sa basketball kasi
2013 pa pala yan. Ano.
Akala nyo sa paa nang gagaling.
Noong una, ito, dahil, kaya ito malambot.
Pero maganda naman yung paa nyo.
Nawala ito, kaya parang lumit ito.
Lumit ang binti niyo po.
Oo, hindi.
Oo nga.
Nalaglag. Oo, lakas na nila ng kwento nila. Oh. Hindi raw makarinig yung kanina eh.
Ay, sorry, wala pong problema.
Ay, sorry, sorry.
Ano po?
Ito, yung
Hawakan po muna.
Ito yung sa ano, yung result mo sa MRI.
impression, ay, ayan.
Yan. Akin na, lagay ko na dito.
Salamat.
Mild lumbar spondylosis with multi-level face hypertrophy. Mild circumferential disc bulge L2, L3, causing mild thecal sac indentation, bilateral descending the L3 nerve root contact, circumferential disc bulge with left posterior annular tear.
Yan, yan, yan. Akin na yan. Lagay ko.
Okay, L3, L4, causing thecal sac indentation. Lateral recess stenosis, bilateral descending L4 nerve root impingement. Ibig sabihin kasi ng tear, napunit ito tay. Yung magmula rito sa L3, L4, ito, binabanggit dito sa inyo, multi-level facet hypertrophy.
Oo, yun yun.
What is facet? Ito yung facet kasi. Yan. Nasira na yung parang mga ano niyan sa ibabaw. Yan ang facet kasi. Ngayon, yung L3 tsaka L4, ang bilang kasi niyan, kung mapapansin nyo rito, uulitin yung L3 pare-parehas, oh. L2, L3. Tapos, descending again, L3. Tapos, annular tear, L3 ulit, L4. Bakit inuulit-ulit? Kasi, dito, itong L3 na to, pati sa taas, ito L2.
Yan, sira na itong disc na to, mababanggit na ulit yung L3. Dito, dapat lalampas na siya, L4 na kagad. Pati yung ilalim kasi L3 pa rin yun. Tapos, uulitin, dalawang beses L3. Kaya, bugbog sarado yung L3 mo tsaka L4. Ngayon, dito naman sa baba, the same din. Central disc protrusion, L4 over L5. Dito naman yon. Yung binabanggit na stenosis, pag nagkaroon na kasi ng disc compression, magkakaroon ng stenosis sa thecal sac dito. Dito sa hyper, sa itong, ano, ganito kasi yan eh. Pagka may sira na siya, ganito na itsura. Sa facet joint. Ganyan.
Mm.
Nagiging normal naman yung mga ganito, oh. Nagiging ganyan. Eh, parang may mga bukol-bukol sa buto.
Oo.
Dapat kasi normal, malusog. Ganyan, oh, parang itsura ganyan. Magkakaroon ng ganyan. Bakit? Siyempre, pag umiidad tayo, tas nasira na yung wala na sustansya yung annulus disc natin. Nakalagay may tear. Posterior tsaka anterior. Ibig sabihin, punit siya, pumutok na siya. Pag pumutok kasi siya, ganito itsura.
Mhm.
Ayan, oh.
Talagang umaano na siya.
Merong lulusot na tinatawag na nucleus. Yung mas malambot sa gitna.
Mm.
Okay? Yan. Kaya, makakaramdam kayo. Pag meron din dito nakalagay, central disc protrusion. Central disc protrusion. Central disc protrusion over L4, L5. L4, L5 level. Yan yung ibig sabihin ng central disc protrusion. What is protrude? Protrude, bubukol ng ano. Protrusion, pag ano, saktong-sakto dito sa ano mo. Kaya tatamaan ngayon yung tinatawag na nerve root.
Yung sa spinal cord.
Yung nerve root direct to the brain yun. Doon kayo manghihina.
Hindi
Hindi na
Ganito yan.
naman estimate naman lahat. Pwede mong estimate naman lahat, no?
Mababago pa yan. Kaso medyo iti-therapy yan, sasanayin pa yan. Alam niyo yung kaninang pumasok na lumpo?
No?
Mm.
Ganyan din yung kaso niya. Kaso habang tumatagal kasi.
Oo, sabi nga niyo.
Una, ano lang eh. Mas malayo kasi sa kanya.
Putol-putol.
Yung sa'yo naman, siyempre, umiidad tayo.
Oo.
Lalaki pa tayo, mas malakas yung pain toleration natin. Kahit papaano, palagi niyong gaganyanin taya, kailangan lang naman maging malusog yung ano eh.
Ay, oh, yun nga, yung kakapanood nga sa inyo nung minsan, sumakit ito. Parang talagang ano, ginaya ko yung ganun, dalawang ganun lang, medyo nawala eh. Kaya sabi ko, <laughs> oo, kaya
Oh, di ba? Effective. Oh, yun yun.
Hindi, tsaka may iniinom siya ng gamot, Dok, na ano, yung Genacol Plus.
ganito nga pala to, Master, nung nagpaano sa MRI,
Yung
Mag-therapy na.
binigyan siya ng vitamin na ano, glucosamine para sa ano, Genacol.
oh, binigyan ako ng gamot, Master.
Relax lang.
Para raw sa buto niya yun.
Okay, tayo.
Yun ang binigay sa kanya, kaya medyo nalelesen yung pain niya pagka nakainom siya.
Ang dami.
Daming tunog.
<laughs> Baka mawala-wala yung ano ng pumipitik yung sa nerve mo sa ulo. Pumuputik daw, parang may pumuputik daw na.
Higa ang patagilid. Direct to the brain kasi yung ano, yung sinasabi ko, yung central disc protrusion.
Pumipitik daw na ano. Ayun.
Nako-compress na yung tinatawag na ano, kaya nagraradiate hanggang ulo.
Ayun, kaya nagkakaroon siya
Parang
Yun yun.
ng pain na ano eh.
Abot hanggang utak yung ano. Tagilid ka.
Pumipitik daw nga ngayon ng ano yung ngali niya eh.
Abot hanggang utak yung ano, yung dito sa lumbar. Yun, meron kayong central disc protrusion at na biglang parang naipit.
yun.
Para may lumalag.
Parang ganun, baka yun.
Magraradiate hanggang utak.
<laughs>
Kabilang side.
Kaya sabi ko, kaya mo yung <laughs> kakaya mo yung pag-ano <laughs> ganyan, sabi ko.
Dati nanonood lang ako kaya ako ginagano.
Yan.
Kaya yung master, yung gamot na yun, nung buhat nung mapanood ko kayo, nung ano, tinigil ko na eh.
Doon parang may nakita akong parang matampok eh. Tinigil niya muna ngayon for the meantime.
Tako,
Kasi sumasakit, pampaalis nga raw kasi ng ano, dahil hindi siya makatagalan
tinigil ko na. Yung sakit.
Pain reliever yun, higa kayo.
nakatayo.
Nakita nyo naman yung effectiveness.
Oo.
Dalawang pitik lang, instant, para kayong uminom ng high grade ano. Pero hindi na, ang siyempre, kailangan din natin ng gamot. Meron naman talagang hindi rin kaya ng alignment.
Oo.
Kailangan talaga,
Oo. May ano, parang maintenance niya na yun eh, vitamin, oo.
tulong-tulong na lang yan. Siyempre, malaking ba?
Pwede ko pa rin tuloy yun, ganun.
Wag lang araw-araw.
Ay, ang mahal nga ano, isang gamot ng
Doktor din naman kasi nagsasabi, kailangan di rin kayo pwedeng manatili.
Oo. Oo.
Baba kayo dyan.
Dapat. Kasi sa susunod naman, yung mga internal organ nyo naman, lumpo na.
yan naman yung ano.
Bugbog na mas matindi na naman yun.
Baba po kayo konti.
Baba ka pa.
Ito kasi, alternative medicine to, ang tawag dito.
Okay na po yan.
Pagka wala na, wag na kayo mag-take.
Nung pa nga ako inaalok ng pamangkin ko magpaganyan ganun, eh, natatakot naman siya, baka <laughs> masakit baka maano. Kaya noon pa
Hindi ah, depende.
Kasi iba yung pinapanood natin eh, sa kanila.
matagal na, bago-bago pa lang.
Oo, yung iba yung, ay.
Depende ah. Oo. Depende kung sinong gagawa.
Oo, yun. Kaya nga yun, master, nung,
Ayun na nga kaya siguro.
May mga panganib talaga to. Totoo naman. May panganib talaga. Pero, kailangan, siyempre, alam nyo kung saan kayo lalapit.
oo.
Kaya siguro sumasakit din ang nerve mo kasi magpapa-opera kasi actually siya, Master, dyan sa ano eh, may lipoma opera, sumasakit.
Diyan ba nagmumula yung pitik?
Hindi naman.
Hindi, dito sa ulo niya, sa ganito daw sa may left side niya.
Sa gilid.
Left side ba o right side?
Right.
O right side, dyan yung pinaka ano.
Pinaliwanag na naman, may mga ugat-ugat daw tayo dun, parang yun ang mga naiipit.
Oo. Sige, diyan ka lang. Iilang ako.
Relax lang.
Kuya ko, Diyos ko kung kailan na.
Inhale. Exhale.
Kulang na lang anuhin yung kung
Para kahit maluwag yung
Kaya
natatakot oo.
short mo, ganyanin man kita.
nga sabi ko nga, ito, saka, ang ano pa nga,
Oo, okey lang dahil naka-cover pa.
Oo.
Eh, yun naman ang sa kanya.
tinatat
Sabi ko,
Siyempre, kailangan talaga medyo talaga. Siyempre, ang dami, lalo ako, ang dami ko ng viewers.
yun nga, eh, gano'n na nga talaga naman kaya ako nga nanonood, nagtitingin ko, naku.
Upo. Yan, diyan ka sumiko. Oh, ganito, tayo. Tignan natin, oh. Yung ganyan, oh.
ay,
Sige. Oh. Okay lang.
Bwisit ka naman. Oh.
Okay.
ay, ba't hindi ko paano?
Alin?
Ay,
Kaliwa o
Sige.
nakakalimut ako.
Okay lang yan. Yun, kabila.
Ay.
<laughs> Hindi, ganito, para maano.
Hindi ko minsan, nakakalimutan ko na.
Nalimutan na ni tatay.
Di ba? Oh. Tuhurin mo yung mukha mo dyan. Tuhod, tuhod.
Ah, dito.
Good.
Oh.
Ah, yun.
Hindi, ako na
Gano'n tayo.
Ay, kaya na.
magagano nito. Tuhod ka lang, tuhod ka lang.
Yan.
Sige, tuhod
Tuhod ka.
Ah, ganito.
ka.
Tuhod ka.
Ganito.
Yan.
Ayan.
Tumuhod ka na pa ganyan. Sige.
Kabila. Yan.
Sige, isa pa. Ganito mangyari, oh.
Ay,
Yun!
Yan.
Yun! Kabila.
kabila ngayon.
Oo.
Ayun.
Yun!
Yun.
Okay na yun. Ang mahalaga na i-squeeze siya. Hindi mo mapapansin, malakas ka na. Tapos, oh, kahit ganyan lang, oh. Yan, oh.
Ano pa?
Kanan mo ang ano eh, no?
Ito yung ano kasi, ito yung talaga.
Ayun yung walang kanan.
Humihina yung muscle yan.
Oo.
Normal lang yan. Tingnan mo, lupay-pay, oh.
Oo,
Tingnan nyo,
Oo, yun ito,
ito.
ayun, oh, tingnan nyo.
oh. Pero ito hindi.
Saka lumiit.
Hindi ko alam.
Ito ang
Tingnan mo.
Lumiit nga yung kabila eh.
lupay-pay eh. Ito ang wala, oh.
Lumiit eh.
Hindi, mag-i-improve din yan.
Yung
Hindi ko alam, may
Mag-i-improve din yan.
kanan niya.
dumating pa eh.
Pag ayos na kasi sa balakang mo, pag wala na masakit yan.
Paano?
Tay, tapos ganito. O, tignan mo ako.
Yun.
Ganito, oh, tignan mo ako. Tignan mo
Yun.
O, yun.
yung muscle ko sa ano.
Oo, yun nga.
Oo, yun.
Oo, yun.
Kasi nga.
Yung ginagawa ko dati, dahil ito, hindi mas, yun o.
Hindi mo si Untong eh.
Hindi nga siya
Sige, sige.
Ito na, hindi ko maano talaga ito.
maka...
Usog ka konti, usog, usog konti. Hindi, yan, gagabayan mo lang ng ano yan. Up, nag-foot drop na si tatay.
Oo.
Oo.
Sige, angat.
Hindi ko maano.
Hindi niya maangat na yung paa niya na yun eh. Oh.
Higa nga kayo rito, higa kayo rito.
Foot drop.
Hindi ko ma...
Nag-foot drop na pala. Okay. Sige, angat. Baba. Baba. Baba, baba, baba.
Dapat.
Baba. Sige, angat.
Ay, hindi.
Yan, yan, sige, sige. Nasa ano, nasa isip lang yan. Oh, yan, baba. Angat. Oh, hindi pa foot drop, may pag-asa pa to. Yan oh, baba. Angat.
Nagagano ko naman.
Yan, may pag-asa pa. Malaki pa chance nito. Oy.
Dapat nung pa namin napatignan kagad yun, oh.
Dami. Dapat doon pa.
Oh, sige, ikaw magsariling galaw. Baba. Malaki chance nito. Ayan na nga, oh. Naigaganon mo na, oh. Oh, dito. Dito ka.
Pero pag tayo,
Dito. Hindi, ang gagawin mo, 80, ay, 70-30.
Ito, pati sa
Kumbaga, alalay lang muna ron. Kung hanggang saan lang, sige. Pinaka-puwersa mo muna to. Yan, sige. Okay. Yan. O kung gano'n, kung ayaw, kung hindi pa malakas dyan, ganto-ganto ka muna. Maglagay ka ng ano dyan, bote. Yung mga ano, bote ng mineral.
may laman.
Oo.
Lagyan mo ng tubig. Tsaka tela.
Ganun, ganun.
Kumbaga, para hindi masakit. Tali mo tela, ganito, tay, tay, ganito tayo.
Ganun lang yung tela. Iyan mo.
Ano?
Sige nga, iupo ka. Ganun-ganunin mo. Baba. Oh, may movement eh.
Kaya pa. Magalaw eh.
Ayan pala na ano pala.
Oo.
Pero
Malaki chance yan, malaki chance yan. Para magkaroon ng muscle dito.
Wala lang muscle eh.
Todo pa. Wala pa kasing muscle eh, oh. Tignan mo naman, oh.
nawala nga yung muscle niya eh.
Oh, tay. Sige. Okay?
Yan, ganyan ang katawan niya sa umaga.
Kumbaga, lagyan nyo ng ano rito, pabigat. Yan, oh.
Yung tubig,
Oo.
Tubig, oh.
ng bote.
Kunyari, tela. Oh. Sige, angat. Yun. Magaga. Okay? Pansamantala, yun ang magiging ano, ha? Pabigat ng pabigat. Okay?
Ano, yung session ba o sumasakit yung balakang ko.
Ayun nga, dire-diretso na yan. Tapos, yung ano mo lang muna.
Yung exercise na lang itong ganito.
Eh, gumagalaw pa yun. Buhay yan. Kahit tulad kanina, mas malala yun.
Paano yung Doc Edith?